May multo!
Lin, videohan mo ako, Lin. Kasi may napanood akong kalokohan na naman. Ayan. <laughs> Magsisimula na namang mag-prank ang Marites nyo kasi okay na ako, mga kamarites, nawala na yung sakit ng ulo ko. Thanks God, nawala na yung sakit ng ulo ko. Ngayon, miss ko nang i-prank si Mang Lin. <laughs> Miss ko na siyang i-prank. Ito, may tali ako. Ngayon, itatali ko ito, mga kamarites, doon, oh, sa taas. Ayan. Ayan. Kaya pag pumasok si Mang dito sa kusina, tsampahan natin siya. Magtatago ako sa CR. Di ba naitali na ito doon sa taas? Pag natalian ko na siya, magtatago ako sa CR. Tatakutin natin si Mang, mga kamarites. <laughs> Tingnan natin kung anong magiging reaction ni Mang pag siya'y natakot. <laughs> Tara na, mga kamarites, simulan ulit natin ang pagpa-prank. <laughs> Ayan, mga kamarites, na-set up na natin yung camera natin. Ngayon, dadalhin ko pa to sa loob ng CR. Ngayon, mag-i-standby tayo doon, mga kamarites. Pag pumasok si Mang sa kusina yun, simulan na natin yung ating kalokohan. Ayan. Tara na, mga kamarites. Meron pang nakatali doon, mga kamarites. Ayan, doon sa taas. Ayan. Tara na, mga kamarites.
Oh. Ba't nahulog? Bakit ko nahulog yung lunchbox? Wala namang pusa dito. Bakit ba? Wala yung pusa dito ah.
May multo! Ay!
Mang!
Ano ba naman yan, Usman?
Prank lang yun.
Nagtututbrush ako. Tinakot mo ako doon ah.
Prank lang yun.
Kala ko multo na. Ngayon lang ako natakot ng gano'n.
Anong takbo? Anong takbo ni Mang? Prank lang yun.
Muntik ko pa nabitawan yung ngipin ko.
Nagtago. Muntik na bitawan yung ngipin. Nagtago ako sa CR.
Ano ka ba naman?
Pinagpawisan ako sa loob ng CR. Prank lang yun, Mang.